Yes! Thank you, Lord! Morning, guys! So, after 24 hours of duty, so ngayon pauwi na po ako galing trabaho. So, before ako uwi sa aking boarding house, naalala nyo kahapon nag-post ako ng payout ko, paid na yung nakalagay. So, tingnan natin ngayon, i-check natin ngayon yung ATM ko kung meron nga ba akong sahod dito sa Facebook. So, okay. Kung legit nga ba. Okay. Tara, samahan nyo ako. Yes! Thank you, Lord!